Ibinasura ng Makati City Prosecutor's Office ang isinampang criminal complaint ng socialite na si Nikki Lopez laban sa dati nitong asawang si Bacolod City Representative Albee Benitez, sa alegasyon ng infidelity, partikular ang romantikong relasyon umano nito sa aktres na si Ivana Alawi. Sa dalawampung pahinang resolusyon, binanggit ni Assistant City Prosecutor Mikhail Maverick Tumacder na nabigo si Lopez na magsumite ng sapat na ebidensya upang tumayo ang reklamo nitong lumabag sa Republic Act nine two six two o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four. Isinampa ni Lopez ang reklamo noong Abril kung saan binanggit nitong ang mga extramarital affairs ni Benitez ay nagdulot sa kanya ng severe mental and emotional distress. Binanggit pa niya sa reklamo na si Benitez ay nagkaroon ng anak sa labas sa mga dating sexy star na sina Andrea Del Rosario at dating beauty queen Daisy Reyes. Gayunman, binanggit ng prosecutor na walang prinisintang pruweba si Lopez na nagkaroon ng relasyon sina Benitez at Del Rosario habang ang naging relasyon naman umano kay Reyes ay nangyari bago na isabatas ang R A siyam na libo dalawandaan at animnapu't dalawa. Hinggil naman sa sinasabing relasyon kay Alawi, binanggit sa resolusyon na isinumite lamang ni Lopez ang mga larawan, news articles at testimonya ng kanyang kapatid na pawang hindi sapat para umusad ang pagsasampa ng kaso.